So, hahanap muna kami bago kami punta ng Kowloon Park. Hanap kami ng makakainan, guys.
Ang ganda ng kainan.
Ha?
Ang ganda ng kainan.
Ganda daw ng kainan. Saan tayo kakain?
Mura lang. Three choices. No rice. Tatlong ulam, walang rice. fifty dollar ang sarap.
Hmm.
Eh, may rice tayo eh. O may ulam pa si sis dyan.
Oh, pwede na.
May sardinas pa siya.
Uy.
<laughs>
Ah, ito na yata yung Kowloon eh. Park, Kowloon Park.
Hindi ko alam kung ito ba yun. Hindi. Ayaw
Yung mati lang pa daw to, to.
Malapit lang yan. Relax lang. Diretso lang yan. Akyat tayo sa taas eh. Sa kulong ba? Dito tayo sa taas. Ang ganda sa taas.
Oh, umagana siya doon. Punta daw siya. Magagan.
Magano ka, mag hagdan, habang umakyat ka sa hagdan, mag-video. Oo, di ba?
<laughs>
Gawin mo kaya, ate.
Gawin natin lahat yun.
Gawin mo kaya, ate.
Uy, gawin natin lahat yun.
Kaya nga.
Oh, oh.
Ay, oo. Napagman.
O, ta- kasi ilalagay natin doon sa ano natin. Sayang yung ano niya eh.
Oo nga.
Uy, nag...
Kaya nga eh.
Maraming nagbibigay ng star sa ano natin.
Sa page?
Oo.
Wow. Sa pa, paano ba?
And, oo.
Bye.
Eto ilalagay ko doon sa ano natin. Sa Aromars lahat ng ano, yung lahat-lahat tayo, te. Ilalagay ko doon. Alas dos na yata, alas tres na ako nakatulog. Nag-ano ako doon sa ano natin. Sa page natin.
Grabe siya.
Eh di off ko naman eh. Okay lang sana kung hindi ko day off.
Yan, hawak na hawak.
Bakit di ka naka, naka, hindi ka nakapanty?
Naka-short. Naka-shirt yan.
Ang laki ng split eh.
Wala akong dalang pin. Kasi ang sexy ng mga ano, ang puporma nila guys, oh. Oh, pamay na lang.
At saka doon eh, yan sa likod.
Pamay na lang sila. Pag, pag yan eh, nag ano, pag yan nag, nag ano yung, yung, yung epal na yun, ate, ay nako. Wag niya, wag siyang, hindi, pag siya, siya nag ano sa atin.
Siya naaway eh. Bakit si Jane naaway? Hindi ako.
Visit yung kapit na niya.
Pati ikaw yung stress niya.
Hindi, pag siya, pag
Kung,
Hindi na siya makamessage
siya nag
kung hindi niya lang sana binablock, hindi lang siya.
Hindi mo siya i-block? Kahit naka-block na siya.
Hindi, may time na in-unblock niya ako.
Hawakan ang gown lilipad.
Pinay para hindi
<laughs>
Kaya nga eh. Block mo rin agad-agad. Ikaw ang ginugulo niya.
Bibili daw kami ng pagkain. Guys, ang daming pagkain.
Dollar? Hindi, without rice. Kala ko three choices roll.
Ayan oh. Yung
Ito?
Ayan pa guys, ang dami.
Gulay tayo. Ten dollar pag ano. Kung gulay With rice, forty lang. May rice din tayo. Meron ulam.
Yan, sarap. Iba-iba, ibang putahe, ate.
Kayo na, hindi ko, hindi ko marunong.
Hello guys, ayan, mga pagkain namin dito.
Nta, nta. Bawal, ayaw, hindi ka pwede.
And then,
Ano, hindi ba pwede yung beef?
gulay? Gulay na naman.
Hindi, ayan.
Oh.
Tapos, asa ano pa?
O di yan na, dagdagan natin yun kung pwede pa yun. Yun na lang.
Ay, ayaw, ikaw lang.
Yeah. Yun na lang, idagdag natin. Madami na naman. Okay na yan. Okay lang, hanggang mamayang gabi natin. Bili tayo ng ulam.
Diba? Okay na, diba?
Ayan.
Ang sarap lang.
Ayaw nila yung beef.
Fresh pa. Fresh. Dali na rin sa'yo ano dito.
Sabi mo, dito na kami guys. Yau Ma Tei. <laughs> Yau Ma Tei. Ano pa Nathan Road?
Ulo.
Kowloon. Kowloon Park.
Oo, pwede rin.
Yan.
Papuntang Central? Gala na to. Kakapagod din. Pagdating natin doon, mag-TikTok na para mawalang pagod. Oh, pagod talaga. Pawis na pawis na ako. Gusto ko na mag-baby.
Ang dami oh.
Dito ako yumakap sa puno eh. Tapos may tamad dyan na hindi pinasa.
<laughs>
Yakap ako eh. Sabay kasi. Ano, walang picture dumating. Ko lang naalala. May picture ko na ako. Maniti ito eh, di ba?
Ako, ako din te, minsan nakakalimutan ko na kay Ate G.
Ito oh. Pag siya, nakapicture ko lang, pasa mo na te. Pag siya, ako naman magpa-picture ka, picture ko niya, ng taon.